Meron kaming exchange gift sa POGI worth 50 dirhams. <laughs> Bumili ako sa Amazon na itong wireless mouse. Maliit lang, di ba? Siyempre, kupal tayo. Dito natin ilalagay yan sa malaking kahon. <laughs> Tapos, paparap natin kay Mrs. kay Kabayan. Para akalain nila malaki yung regalo natin. Kupal! Tapos, para mas kupal ang dating, lalagyan natin ng marami pang props. May plastic, nilagyan ko na rin ng sibuyas para mabigat-bigat akalain nila kung ano to. Kasi sabi ko sa kanila, GP yung ilalagay ko sa exchange gift eh. <laughs> GP yung sibuyas. Tingnan nyo guys, mga gonggong, finished product. Merry Christmas from Todas, aka MADGONG. Wow! Kupal exchange gift. O tayo na, may isa lang tayong problema mga gonggong. Kailangan ko palang bumili ng alak. Eh, na-assign ako ng isang case na beer sa tropa. Wala naman akong mabibilhan dito. Saan kaya pwede makahanap ng mabibilhan dito ng alak? Ay, tayo na. Boss! Nagbebenta ko ba ng alak, boss?
Boss, ito boss. Ready na boss.
Oh, ay puta.
Dito tayo boss. Tabi, tabi mo
Why do they doubt the kid? I'm about
na tayo boss. Huwag kayo maingay ha.
Puta na, boss. Tama-tama, boss. Naghahanap ako ng alak. Kanina pa ako naghahanap mabibili ng alak dito eh.
Boss, huwag kayo maingay. Ito, ilagay na natin sa sasakyan. Sasakyan mo ba ito, sir?
Ay, oh, hindi mo na, boss. Hindi ko muna bibili, boss.
Hindi boss, ilagay na natin ito. Lumalamig to kahit mainit.
Ano ba yan?
San Mig yan, sir.
San Mig ba yan?
Oo.
Puta, legit ba yan, boss? Baka parang nakikilala kita, boss eh. Parang tinatarantado mo ako. Parang namit na kita dati, boss eh.
Boss, hindi. Ano to?
<laughs> Ay, puta, boss.
Napakaganda nito, boss. Lumalamig to kahit mainit.
Kinakarga mo na kagad, boss. Hindi ko pa binabayaran, boss.
Oh, boss. Boss, ito na, dito na. Wag, mamaya mo na buksan yan, boss. Pagka ano na.
Oh, legit ba yan? Baka mamaya soft drinks lang naman yan, ha?
Log, legit yan, boss. Sarado na natin, boss.
Oh, sige, boss. Babayad ako na. Magkano ba yan, boss?
250 na lang, boss.
250, boss? Pwede na ba ito, boss?
Oh, 250. Kasya na yan, boss. Parang, ano, wala akong panukli dito, boss.
Keep the change, boss. Okay na yan, okay na yan.
Sige, boss.
Nagmamadali ako kasi aatin kami ng Pinoy Online Gamers International na Christmas Party.
Ay, hello po sa mga taga Pinoy Online Gamers International.
Uy, puta na, solve na problema natin mga gonggong.
So, international po ba yan?
Nakabili na tayo ng alak.
Mga taga Pinas din po ba yan?
Oh, mga taga Pilipinas yung kasama ko eh, pero mga base dito sa UAE.
Ah, siguro mga kupal yung mga yan. Ay, alis na ako, boss.
<laughs> Oh, sige boss, salamat boss ha, salamat.
Salamat, boss, ha? Oo.
Puta na, solve na problema natin mga gonggong, may alak na tayo. Tara na. Kabayan, ba't na po, naka-pogi t-shirt ka? Atin ka ba?
Ha?
Atin ka ba ng gathering?
Pinilit lang po ako suotin to.
Sa'yo ba yan? Di ata sa'yo yung pogi t-shirt na yan eh.
Hindi, oh. Doon nga nakalagay, di ba?
Hindi ka papasukin doon, bawal walang pogi t-shirt doon na legit. Hindi ka naman legit na member eh. Hindi, nagsuot ka, peke, bawal yun, paalisin ka doon. Nag-stop over muna kami dito, ang haba ng biyahe namin. Pahinga muna kami dito, kakain muna kami tsaka magkakape. At isang oras pa ang biyahe mula dito sa may boundary ng Abu Dhabi papunta doon sa venue ng gathering namin sa POGI. Isang oras pa bago tayo makarating doon sa venue, mahaba pang biyahe ito. Let's go!
Parang naligaw na yata tayo ah. Tingnan mo naman yung dinadaanan natin, bukid na. Tama ba itong location natin? Nakarating na yata tayo, rough road na to. Parang punta na tayo sa bundok dito ah. Tama ba itong sinend niya, no? Ng tropa? Tingnan mo oh, rough road na yan oh. Oh, ayun oh. Ayun, nakarating din kami mga gunggong. Napakaganda ng lugar na to guys. Napakalaki, ang dami laki ng playground. Wow! Ay na, may ang laki ng ihawan doon. Ay na, nandito na ang mga tropa. Papasok na tayo dito. Ang ganda nitong venue na to, excited na ako. Dito ang mga tropa.
Teka, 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 teka.
Oh. Boss!
Bakit? Pogi ka ba?
To prove 'em all wrong again. I got a low time.
Bakit ka dito? Off limits ka.
Boss, okay nga na akong founder nito, boss. Kasali mo ako, kasali ako dito.
Paano ka naging founder kung wala ka naman damit, Totoy?
<laughs> Boss! Baka naman pwede pag-usapan lang natin ito, boss.
Kano ba to?
Ikaw na bahala dyan, boss. Basta papasukin mo lang ako, puking ina mo. Event namin to eh.
Wala nakalam nito.
Puta, buti pinapasok tayo ni Kupal. Puta, may playground pa rito. May pwede kang mag-billiard, Boss! Pwede ako dyan, boss. Hop, hop! Hop mo dito. Pogi ka ba? Oo, boss. May t-shirt ka ba? Wala ako, boss. Pero pinapasok ako ng Kupal na yun eh. Binayadan ko yun eh.
Suotin mo to! Suotin mo muna to!
Nag-iihaw na dito ang mga tropa. Ay na, ano to? Boss!
Oh, boss!
Ikaw na lang, boss!
Boss, baka gusto nyo ano?
Boss, yung nakaraan!
Sibrim! Sibrim Bros!
Puta na kanina, binantaan mo ako ng alak ngayon. Puta na!
Meron pa ditong baboy, boss!
Puta, ang dami mo naman sideline, boss!
Boss, kamusta na kayo, boss? Ba't nandito kayo sa ano? May outing kami ng tropa, oh.
Oh, siyempre, brad, ako founder na to. Member ako. Member ka ba ng Pogi? May t-shirt ka ba, brad?
Ako, boss, wala, boss. Baka makahingi naman ako dyan, kahit isa.
Suhulan mo si Rensol, brad. Yung nasa may gate, yung nagche-check. Binigyan ko kanina, brad, bago ako napasok eh.
Kasya ba sa kanya yung boss? Ah.
<laughs> Ay, ikaw, isa ka daw po sa founder ng Pogi, brad eh. Sabi, kalbo daw po yung founder, boss.
Hindi nga ako admin eh.
<laughs> Boss, may t-shirt ka ba, boss? May t-shirt ka ba?
Meron. Gusto niyo ba? 75 lang isa.
Puta ka na, 55 lang pa-print namin na, boss ah.
Dollars.
<laughs> Social mo naman, brad.
Kayo ba naghirap magpa-print? Hindi naman ah.
Laki naman ng relaxing area dito. Ganda, oh, may fountain pa. Hoy, nandito pala si Kabayan. Kabayan, ang gagawin mo dito, Kabayan?
Nagre-relax.
Nagre-relax?
Masarap ang hangin dito.
Malamig ba? Malamig?
Malamig.
Hindi ka raw invited dito eh.
Ay, T-shirt ako.
Naka-pogi t-shirt ka lang. Kahit pa.
Ay, hindi.
Hindi ka naman kasali eh.
Ala. O sige, uwi na lang ako.
Boss, parang bati na yata kayo, boss ah.
Eto kasing dalawang ito ay may tampuhan dahil sa inuman.
Kami nga nakatoka dito ngayon.
Ang sweet nyo naman. Naglalaro kayo para sa uling.
Masama pala ugali ni Daddy Pax.
Bakit naman? Bakit naman?
Pero mo priority ko siya pag magiinom kami. Una ko siyang daw pupuntahan kaysa kina Basic. Pero nung nag-inom sila, wala. Si Basic lang yung niyaya.
Unang banat para kay Daddy Pax.
Par!
Hindi naniniwala sa akin.
Ano ang gagawin?
Daddy Pax, anong rebat mo, Brad?
May pruwi ba si Basic? Nag-send ng picture ba?
<laughs> Saan galing yung picture na yan, Basic? Nakakaawa naman isang tropa dito, nasa sulok. Ken, kumusta ka na, Ken?
Ayos lang.
Ken, dahil pag mo susunugin sinaing mo, ha?
Long time no see, ah.
Oo, pre.
Wala dito si Mark, pre. Ano masasabi mo sa kanya, pre?
Wala, patay na ata yan, pre.
Murahin mo, pre.
Okay, Mark.
Boss, parang ngayon lang kahit na nakita sa Pogi, ah. Pero Pogi ka ba talaga, pre?
Kapapapogi ko lang.
Pre, parang taga PGMA ka, parang taga-kabilang channel ka.
Di oh. Gusto ko lang sa makipagsuntukan dati.
Game, I got some. The skill is by one, y'all done. The game in the coffin. Referee screen recipes, so think twice if you're next to me. It's West. This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I...
Kabayan, ano po niluluto niyo dyan?
Nilagang tubig.
Nilagang tubig? Uy, pre.
Nilagang tubig may butter.
Oh, sosyal naman yan, sosyal naman yan. Para saan po ba yan?
Para sa inyo.
Pansit?
Ha?
Pansit?
Oo, pansit.
Uy. Boss, tuwan-tuwa ka dyan ah.
Siyempre, may makita kami mga bata.
Tempur-Pedic, I sleep on the critics. Don't feel like competing, I'm hearing these tickets. Whoa, let me switch the flow, a new bounce. Coming to the den with a lion, I'm gon' pounce. No, I've been a king for a while, got a ring and a crown.
Interviewin natin yung may pinakamalaking ambag ngayong gabi nito.
Tarantado.
Uncle Mons, ano masasabi mo, Brad?
Ang masasabi ko, tarantado mga kalbo.
Cause they don't even know what the problem is, it's me.
Uy, malapit ka na doon.
Grabe ka naman kasi kay Tito Tons. Boss, bakit ba yung t-shirt niyo, boss? Pogi ba talaga kayo, boss? Putang ina, ba t-shirt niyo?
Pogi-pogi ito, pre.
Para kayong SK chairman dyan, ako lang na iba. Uy, putang ina, boss. Salamat, boss. Putang ina, may t-shirt pala ako. Pinagawa na ako ng tropa. Pogi na rin pala ako, Brad. Bago, meron pala ako.
Triple X.
Sinong tatakbo sa inyo, chairman? Sino ba chairman dito, Brad?
Sino chairman dito?
Puta, para kaming SK chairman.
Sino tatakbo? Sino tatakbo?
ML kasi to.
Ah, ML.
ML.
Ah, ML pala.
Lord Father God, thank you for this gathering and thank you for preparing this food for us, Lord God. Thank you for the lives of people around here, God, and also for our friends outside, also in the surroundings, Lord. I pray for this food that will bring us strength, Lord God, and we enjoy this evening and all good memories only, Lord God. In Jesus' mighty name, we always pray. Amen. Amen. All right. Happy birthday to you.
Yeah! Napakaganda naman ng sinaing, Brad. Sino nagluto niyan?
Wala nang banggitan ng sino. Kain na lang. Basta meron na.
Huwag na sabihin, 5 kilos na bigas na nga lang dinala eh.
You waiting on the boy to fail, then hold your breath and face your death. Cause you play the roulette with each step I progress, no less.
Tayo na mga gonggong, nandito na tayo sa games portion ng aming party. Ngayon sa ngayon, eh, pinagpapakilala ang mga misis para magkakilala ang mga members. <laughs> Kasi magkakasama sila kanina, hindi magkakilala eh. So ini-interview sila Uncle Mons. Puta na, magpapatayan to pre. PC parts ang premyo dito eh. <laughs> At nandito na po tayo sa finals. Okay, Popoy! Popoy, Popoy!
Ano ulit yung mapapatuloy na
versus Tito Cross.
Ano, candy lang? Ay!
Ano bang price nito? Oy! Anong price, pre? Anong price?
Baka pa yung pictures.
Oy!
Pictures lang, hindi video.
Ang premyo, external hard drive.
Alright, boys.
Masusubukan ng pagkakaibigan dahil sa hard drive.
Match of the night.
Final.
Pick Battle Challenge.
Pick Battle Challenge final match of the day.
Champion!
The champion!
The champion who doesn't have a gift!
Galing po sa low bracket. Galing po sa low bracket. Maniwala ka lang!
Trastokin mo! Trastokin Trastokin mo!
Maniwala ka lang!
Trastokin mo!
Mahirap talaga pag umiidad na.
Hintayin mo ako mag-gym.
No!
Thank you, thank you po.
Pre, trastokin mo! Trastokin mo!
Pangalawang nag-championship pero talo.
Cause they don't even know what the problem is, it's me.
Ano sabi mo?
Eh wala eh. Ganun talaga pag may edad na talaga.
Change gift na, Brad. Number 1. Sino to?
Kasi alam mo bakit? Alam mo bakit? Hindi pang Christmas yung gift wrap.
<laughs>
Lalaki pang wrap yun.
Putang ina, pang...
Ano to? Ha? Ano? Kasal ko? Napunta ako dun sa Flamingo? Oh, di mamaya na.
Wild guess yan, pre.
Pare, ako si host, manatili kayo.
<laughs> Okay, pila, pila.
Pumila.
Putang ina, nabunot yung regalo namin, Brad.
Ano ba yun?
Hindi, Brad. Mag-speech ako bago ko ibigay, pre, bago buksan.
Pullman eh, alam ko hotel yan eh.
Hindi, Brad. Pre, bibigyan ko kayo ng clue kung ano yan.
Ah.
Hanapin ko.
Sabon.
Pare, music. Hinaan mo ng konti. Dramatic medyo. Ito, pre. Hindi, puking ina.
Luto!
Hindi, makinig kayo, makinig kayo. Actually, yung regalo ko, pre, since tapos na yung mining era, marami nalugi sa
GPU! Oh my God!
mining. So, yung mga items na hindi ko na ginagamit, pinamimigay ko na.
10, 60, 10.
So, syempre, marami tayong item na hindi na ginagamit. Dispose ko na yung iba. Ito na lang yung natira, pre. Buksan mo na, buksan mo na.
Ito, teka, teka. Kabayan, picture mo na, kabayan.
Wala na, bukas na!
<laughs>
Gusto ko naman
Uy, buksan na. Buksan mo na yan, Brad.
Tangina, daming tip. Ano yan? Bayan, par! Ayaw ko buksan!
Kasi pwede ng Bisaya dito.
Daming tip, par!
Pre, oy.
Ayan!
Ah, ay, baboy!
May sila!
Pre! Tol, kung nagbenta ka nito 2 years ago, mayaman ka, pre.
Isa pa ba? Isa pa! Putang ina, ano yan? Oy!
Oy!
Ay!
Putang
Ay, dami ko na
gaming mouse! Yeah.
Okay na kayo!
Nadali na, jackpot prize. Up. Oh, open. Open.
Okay.
Oh!
Meron pa, meron pa.
Meron pa! Dalawa akong regalo!
Oh! Parang picture frame yata ito.
Diskarte.
Oy! <laughs> Putang ina, Steam wallet code pala yun. Buksan mo na yan.
Buksan!
Oy!
Oy!
Oy! Ano yan? Oh, ano yan, Brad?
Kanino kaya galing to?
Saan na yan?
Parang laki naman yan. <laughs> Ano lang ang laman yan? Ano laman yan?
Gago pa sa gago nagbigay.
Tangina, wala pang
Brick game! <laughs> Puta na brick game!
Wala pang
Oy! Oy! Putang ina! PUBG! Oh! Buksan! Ayan! Oy!
Mo, nakalagay.
Putang ina! Ah, mukhang legit, mukhang legit.
Ay kupal. It's either cash or 50 below. Maniwala ka sa akin, eh. It's either Temu or Amazon, minadali lang na kahapon na dumating.
Ito sa akin eh. Ano to? Tampax? Putang ay Tetris!
Number 1.
Uy!
Ang ganda na ito, par.
Ano to, par?
Pang dikit yan sa ano, Tetris. Gago pa nag-Tetris ka, ilalagay mo yan.
2 terabyte. Putang ina, winner!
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 Uy, putang ina, ayos nga to ah. Ano to? Hindi ko alam laruin to ah.
Panglagay yan sa ano, sa mga tayo na wall-wall.
Ah, okay.
Gets mo na yan.
Bumili nito sa kayan.
<laughs> Ah, okay.